Hello guys, so ito na po yung ipapakain natin sa ating baboy. Mga tig 1 kilo lang po yung feeds na nilagay po natin. Yan, tig isang tabo lang po yan. Ayan, dito na po yung ipapakain natin sa ating mga baboy. So bali yung kakain talaga nito is bali 12 na malalaki. Kasi yung tatlo, pure feeds yung pinapakain ko. Kasi may problema yung boar kong isa. Nagtatae siya kaya hindi ko pinapakain nito. Tsaka yung dalawa kasi, double purpose, fattening and pangkuan siya. Panggawing inahin, pangbenta. Kaya pure yung pinapakain ko. So ayan guys, so 12 yung kakain po nito na baboy na malalaki. So hatiin lang natin siya. And then mamaya lalagyan natin ng maraming tubig. So malaking tipid po ito guys. Mainit pa rin siya oh. Kahapon pa ito naluto, mainit pa siya. Yung pusa every time <laughs> na kukuha po tayo ng mga ganito, nandyan sila nakikikain. Masarap po kasi ito, parang kanin din guys. May mga kaunting mga kuan lang, darak na nahalo. Pero ang gandang lambot. Malaking tipid po ito guys sa kuan, no? Sa mga inahin natin at mga boar. Kasi yung inahin po natin at saka mga boar, hindi naman kailangang matataba po sila. So ito, i-maintain niya yung katawan ng baboy. Kasi kuan po ito, carbohydrates po siya. Hindi papayat yung mga baboy po natin. Di katulad po sa purong darak yung pinapakain. Kasi yung darak po kasi hindi masyadong, wala masyadong na-absorb yung mga baboy po natin. Kaya mas gusto ko po ito na alternative na pakain kaysa mga darak po. Hindi po tayo naghahalo ng darak. Minsan lang pag meron tayong kuan, no, mga sarili. Pero hindi tayo masyadong bumibili ng darak. Maliban na lang kung wala na tayong ipakain talaga guys. Yan dun po. So yan, halos mapuno yung dalawang <laughs> balde guys. Ganyan kadami po. Okay, tara na, magpakain na tayo. Papakita ko sa inyo mamaya yung mga kakain nito.